Sa kagustuhang mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang pamilya, isang miyembro ng Underground Mass Organization ang boluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Barangay Pabanog, Paranas, Sana, Samar.
Tuloy-tuloy naman ang panawagan ng ating pamahalaan sa mga natitira pang kasapi ng mga makakaliwang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan at yakapin ang mga programang naghintay sa kanila sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Nakatutok dyan si Patrolwoman Camberley Flores.
Ng winakasa at loob sa Barangay Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng pagsisikap at panawagan ng mga tauhan ng second Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang Regional Intelligence Unit eight at eight oh second Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion eight. Agad namang nakatanggap ang nagbalik loob ng tulong pinansyal at grocery items mula sa kapulisan. Ang nasabing surrendery ay nasa kustodiya ng second Samar P M F C para sa kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P.
Mula dito sa Police Regional Office eight, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.